Ano yan, Azero? Babae yan o lalaki?
Puro patay.
<laughs> Sabi piyag.
Ah, umihi. Ibig sabihin, <laughs> lalaki.
<laughs> Lalaki. <laughs> Ano betusan mo?
Ay.
Ibig sabihin yung isa babae.
Babae. Magkaiba rin ang muka.
Paano daw? Paano?
Ito yung lalaki, bilog.
Bilog.
Oh, ito yung babae.
So, yan.
Oblong.
Yan. So another trivia ni Acero, pag lalaki daw na ano yun, Lokan is bilog, no?
Bilog.
Pag babae is oblong, hindi siya bilog.
Ito oblong.
Yan. Ito yung babae.
At makinis din.
Makinis yung ano, yung balat. And then yung Gaspang.
Lalaki magaspang. Kaya lahat ng lalaki <laughs> magaspang.
At saka nakatayo.
Nakatayo. Yung babae nakahiga. Ganito, balik. Makuha yung lalaki ganito.
Nakatayo.
Oh.
Ano pa yung nakatayo?
<laughs> Yung Lokan. <laughs>
<laughs> Okay, so yun ang mga isa sa mga trivia niya, Zero, ngayong content namin. Okay, God bless.